Magandang araw mga kaplantwin, si Kuya Win ulit ng inyong Plant Lover Channel. At ngayon, pag-uusapan natin ang sampung halamang pampaswerte na dapat mong alagaan ngayong twenty twenty-five. Sa bawat halaman, may kakaibang benepisyo at simbolismo, kaya't makakadagdag ito sigurado ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Meron din tayong konting trivia para mas interesting ang ating usapan. Nangunguna sa ating listahan ang rubber tree. Ang rubber tree ay kilala sa pagiging matibay at madaling alagaan. Simbolo ito ng kasaganaan at paglago ng yaman. Sinasabing kung ilagay mo ito sa iyong living room or opisina, makakatulong itong mapabuti ang iyong kabuhayan at magdala ng good fortune sa inyong negosyo. Trivia: ang latex na mula sa dahon ng rubber tree ay ginagamit sa paggawa ng goma. Ang galing, di ba? Pangalawa sa ating listahan, ang Dracaena reflexa, kilala rin bilang Song of India. Ang Dracaena reflexa ay nagdadala ng sariwang enerhiya sa anumang espasyo. Nakakatulong itong maglinis ng hangin sa paligid, kaya isa itong natural air purifier. Trivia: ayon sa Feng Shui, ang Dracaena reflexa ay itinuturing na halaman ng proteksyon, kaya't mainam itong ilagay sa mga entryway o pintuan. Pangatlo, Syngonium. Ang Syngonium ay isa sa pinakapopular na ornamental plant at madalas itong makita sa mga tahanan. Maliban sa kagandahan ng hugis puso nitong dahon, ang Syngonium ay sinisimbolo ang pagbabago at paglago. Perpekto para sa mga naghahanap ng bagong simula ngayong twenty twenty-five. Trivia: ang Syngonium ay isang halamang may kakayahang magbago ng hugis habang ito'y lumalaki. Kaya't kung minsan, tinatawag itong butterfly plant. Pang-apat, snake plant. Ang snake plant o kilala rin bilang mother-in-law's tongue ay isang halaman na itinuturing na swerte dahil sa kakayahan nitong maglinis ng hangin. Kaya nitong alisin ang mga toxins tulad ng formaldehyde at benzene. Trivia: ang snake plant ay isa sa iilang mga halaman na naglalabas ng oxygen kahit gabi, kaya't perpektong itong ilagay sa loob ng kwarto.
Panglima, Golden Pothos. Tinaguriang money plant. Ang Golden Pothos ay kilala sa mabilis na paglaki at magandang trailing vines nito. Bukod sa pagiging low maintenance, simbolo rin ito ng kasaganaan at swerte sa pera. Trivia: ang Golden Pothos ay isa sa mga halaman na kayang mabuhay kahit sa tubig lamang, kaya madalas itong gawing aquatic plant. Pang-anim, Peace Lily. Ang Peace Lily ay hindi lang maganda at mabango, isa rin itong simbolo ng kapayapaan at kalmado. Madalas itong ilagay sa mga tahanan upang magdala ng katahimikan at positibong enerhiya. Trivia: alam nyo ba na ang Peace Lily ay nakakapag-filter ng toxins tulad ng ammonia at formaldehyde? Kaya't isa ito sa pinakamahusay na air purifying plant. Pito, Croton plants. Kung gusto mo ng mas makulay na halaman, ang croton plants ay mas perpekto para sa iyo. Mayaman sa iba't ibang kulay ang mga dahon nito na nagdadala ng kasiglahan sa bahay. Trivia: ang croton ay natural na insect repellent. Ang katas ng dahon nito ay ginagamit upang itaboy ang mga peste sa hardin. Pangwalo, ang Pachira aquatica, kilala bilang money tree. Ang Pachira aquatica ay isa sa pinakasikat na feng shui plant. Sinasabing ang pagkakaroon nito ay nagdadala ng masaganang biyaya sa bahay. Trivia: ang braided trunk ng money tree ay sinasabing nakakulong ng good fortune at prosperity. Kaya't ito ay madalas na nakikita sa mga negosyo. Pangsyam, ang aglaonema. Ang aglaonema ay itinuturing na isa sa pinakamadaling alagaan na halaman na pampaswerte. Isa ito sa mga halaman na nagbibigay ng good luck at kalusugan sa pamilya. Trivia: ang aglaonema ay isa sa mga halaman na ayon sa paniniwala ng Feng Shui, nagdadala ng swerte kapag ilagay sa timog silangang bahagi ng bahay.
At ang pangsampo, ang Boston Fern. Panghuli pero hindi huli, ang Boston Fern ay isang classic indoor plant na nagbibigay ng magandang vibes. Bukod sa pagiging air purifier, nagbibigay rin ito ng calming effect sa loob ng bahay. Trivia! Ang Boston Fern ay isa sa mga halaman na may mataas na kapasidad na mag-absorb ng humidity. Kaya perpekto itong ilagay sa mga banyo o kitchen. At ayan mga kawin, ang sampung halamang pampaswerte na dapat niyong alagaan sa twenty twenty-five kung gusto niyong masiguradong positibong enerhiya ang bumabalot sa inyong tahanan. Subukan niyong alagaan ang mga halamang ito. Tuloy-tuloy lang ang pag-alaga ng mga halaman at siguradong mas marami pang blessings ang darating sa inyong buhay. Hanggang sa muli, ito si Kuya Win, laging nag-aanyaya na maging isang proud plant lover.
Ficus elastica, Dwarf Syngonium. Maliliit pa.